Ang pari na yan, Father Paul Falvey, F A L V E Y. If you look at the internet, makita ninyo doon yung biodata niya.
Pinangalanan na ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang paring umabuso umano sa kanya noon. Tugon ito sa mga hamon na sabihin ni Duterte ang pangalan ng nasabing pari.
If you look at the internet, makita ninyo doon yung biodata niya. It will show that it was, uh, it is shown that uh, he was assigned here. And that yung bini, yung Archdiocese ng L A paid twenty-five billion sa mga victims niya doon sa Amerika. But doon naman, ni-rape yun sila na ano. Kami naman, inahipo lang.
Nangyari ang umano'y pang-aabuso noong estudyante pa siya sa Ateneo de Davao, pero ayon sa alkalde, napatawad na niya ang pari.
Nothing will happen. And besides, yung kami noon na hinahawakan ng pare noong high school pa kami, patay na yung pare. So, wala na akong makuha sa kanya. And besides, I have forgiven him.
Sa kabila nito, dismayado raw ang alkalde sa paninira umano sa kanya sa pulpito ng Archdiocesan Priest ng Davao City na si Father Pete Lamata.
If you live in a glass house, do not throw stones. Kaya yan, diyan kayo mag-umpisa and a host of other bishops na may mga anak, may pamilya. Do not look far. Diyan mismo sa inyo. Ang nirerespeto ko lang yan si Cruz. Yun, may video prinsipyo, walang hiningi sa gobyerno.
Pati ilang patakaran ng simbahan, hindi pinalagpas ni Mayor Digong.
Pag mahirap ang patay, tapos ang embalsamasyon niyan dalawang araw lang, maabutan ng linggo, hindi malibing yan. Because kailangan ng basbas ng simbahan misa. They don't allow burials on Sundays. Pero pag mayaman ka, may chapel dyan sa memorial, may pare dyan nagamisa para sa mayaman na patay.
Ayon naman kay Duterte, pinatawag din siya ni Davao City Archbishop Romulo Valles at humingi na siya ng paumanhin tungkol sa kanyang pagmumura. Ayon pa sa alkalde, magdodonate siya ng isang libong piso sa simbahan sa bawat pagkakataong magmumura siya. Umaaksyon, Paolo Anota, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.